Ang huling aklat sa Biblia, ang Apokalipsis, ay nagsasabing ang tulong ay darating na. Di magtatagal, tayo rin ay ililigtas. Ang mahabang bangungot na kasalanan ay magwawakas na. Tayo'y ililigtas at si Satanas ay ibibilanggo. Tayo'y lalaya at si Satanas ay makukulong. Tayo'y itataas sa alapaap upang salubungin at katagpuin si Jesus. Ngunit si Satanas ay gagapos dito sa lupa. Tayo'y tatanggap ng hatol na buhay na walang hanggan. Si Satanas at ang kanyang mga tagasunod ay tatanggap ng hatol na lubos na kawakasan. Pakinggan ang sinasabi ng Biblia, Apokalipsis twenty, uno hanggang tres, at nakita ko ang isang anghel na nananaog mula sa langit. Nahawak sa kanyang kamay ang susi ng di matarok na kalaliman at ang isang malaking tanikala. At sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas, na siyang Diablo at Satanas, at ginapos siya ng isang libong taon. At siya'y itinapon sa di matarok na kalaliman at sinarhan at tinatakan ito sa ibabaw niya, upang hindi na niya madaya ang mga bansa hanggang sa matapos ang isang libong taon. Pagkatapos nito, kailangang siya'y pawalan ng maikling panahon. Ano ang milenyo? Ang isang libong taon na ito ay tinatawag na millennium. Ang propesiya ay nagsasabing si Satanas ay mabibilanggo ng isang libong taon. Ang millennium ay nasa pagitan ng dalawang muling pagkabuhay. Una, sa pasimula ay pagkabuhay na muli sa buhay. Ikalawa, sa pagkatapos ay pagkabuhay na muli sa kaparusahan. Sa mga talatang twenty-eight at twenty-nine ng Kapitulo singko ng Juan. Huwag ninyong ipagtaka ito, sapagkat dumarating ang oras na ang lahat ng nasa libingan ay makakarinig ng kanyang tinig. At magsisilabas, ang mga gumawa ng mabuti ay tungo sa pagkabuhay na muli sa buhay. At ang mga gumawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. Pansinin ang dalawang pagkabuhay na mag-uli. Una, pagkabuhay ng mga gumawa ng mabuti. At ang pangalawa, pagkabuhay ng mga masasama. Pakinggan ang sinasabi ng Biblia tungkol sa unang pagkabuhay na mag-uli. Apokalipsis twenty, singko at sais. Ito ang unang pagkabuhay na muli. Mapalad at banal ang may bahagi sa unang pagkabuhay na muli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ng ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga pari ng Diyos at ni Kristo, at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. Isang maluwalhating paglalahad ng muling pagkabuhay, mapapansin na ang mga namatay kay Kristo ang siyang unang bubuhayin. Ang mga sumusunod kay Kristo na madaratnang buhay ay aagawin sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa hangin. Sa araw na iyon ay matutupad ang pangako ni Jesus. Ayon sa Juan onse twenty-five, ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, ay mabubuhay. Muling makakapiling ng mga ina ang mga sanggol na namatay. Ang mag-asawa ay muling magkikita. Ang mga anak ay muling makakapiling ng magulang. May gaganda pa ba sa eksenang ito? Maaari kang magtaka kung anong mangyayari sa mga hindi tumanggap kay Kristo ngunit nadatnang buhay sa muling pagdating ni Kristo. Apokalipsis nineteen twenty-one.
At ang mga iba ay pinatay ng tabak na lumalabas sa bibig noong nakasakay sa kabayo. Hindi kayang tumayo at harapin ng masasama ang kaluwalhatian ng muling pagdating ni Kristo kasama ang lahat ng mga anghel. Sa muling pagdating ni Kristo, ang mga banal ay muling mabubuhay at babaguhin upang salubungin si Kristo sa alapaap. At ang mga hindi naligtas ay mamamatay sa kaliwanagan ng kanyang pagdating sa pamamagitan ng tabak na lumalabas sa kanyang bibig. Sa ikalimang talata ng Apokalipsis, Kapitulo twenty. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nabuhay hanggang sa natapos ang isang libong taon. Ang malaking larawan ng mga magaganap sa muling pagdating ni Kristo ay lalong lumilinaw. Ito ang mga pangyayari sa pagparito ni Kristo. Una, si Jesus ay paparito kasama ang lahat ng mga banal na anghel, ayon sa Mateo twenty-five thirty-one. Ikalawa, ang mga namatay kay Kristo ay bubuhayin muna, ayon sa Unang Tesalonika four sixteen. Ikatlo, ang mga buhay na ligtas ay aagawin upang salubungin si Jesus sa papawirin, ayon sa Unang Tesalonika four seventeen. Ikaapat, ang mga ligtas ay uuwi kasama ni Jesus at maghahari na kasama niya sa loob ng isang libong taon, ayon sa Apokalipsis twenty, four at six. Ikalima, ang mga buhay na hindi ligtas ay mapapaslang sa kaliwanagan ng pagdating ni Kristo, ayon sa Jeremias twenty-five thirty-three. Ikaanim, ang mga patay na hindi ligtas ay hindi mabubuhay hanggang sa matapos ang isang libong taon, ayon sa Apokalipsis twenty five. Ikapito, si Satanas ay nakagapos ng isang libong taon ng isang tanikala ng mga pangyayari, walang tao na maaari niyang tuksohin at sirain. Ikawalo, ang mga matuwid ay nasa langit. Ang lahat ng masama ay patay, walang buhay na tao, kahit saan, wasak, ayon sa Jeremias four twenty-three hanggang twenty-six. Ang mundong ito ang kanyang magiging piitan. Ang lahat ng sumunod kay Satanas sa panahong sila'y nabubuhay sa mundo ay mamamatay pagdating ni Kristo at mananatiling patay hanggang sa makalipas ang isang libong taon. Ang mga naligtas ay makakasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Ang diablo ay walang ibang malilinlang. Ang mundong ito ay magiging piitan niya. Ngayon, ating balik-aralan ang mga pangyayari sa panahon ng millennium. Una, ang lupa ay wasak at salanta. Ikalawa, ang lahat ng mga masasama ay patay, napaslang sa kaliwanagan ng pagdating ni Jesus. Ikatlo, ang lahat ng mga ligtas ay naghahari kasama ni Kristo. Ikaapat, si Satanas ay nakagapos sa madilim at sirang planetang ito upang magbulay-bulay sa kanyang rebelyon. Pagkalipas ng sanlibong taon ay bababa ang bagong Jerusalem at naroon si Kristo kasama ng mga naligtas. Ang banal na syudad ang target ng poot ni Satanas. Pamumunuan ng diablo ang malaking hukbong sandatahan upang kubkubin ang bagong Jerusalem. Ito ang huling digmaan sa sanlibutan. Apokalipsis twenty nine. Umakyat sila sa malawak na lupa at pinaligiran ang kampo ng mga banal at ang lungsod na minamahal. Ngunit bumaba ang apoy mula sa langit at sila'y natupok.
Apokalipsis twenty, ten. At ang diablo na dumaya sa kanila ay inihagis sa lawa ng apoy at asupre. Sa talatang katorse at kinse, ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. At ang sino mang hindi natagpuang nakasulat sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. Si Satanas kasama ang masasamang anghel at mga makasalanan ay mawawala magpakailanman. Maaaring mayroon tayong mga kamag-anak, kaibigan at mga mahal sa buhay na hindi natin makakasama kailan paman. Siyempre, tayo ay iiyak. Apokalipsis twenty-one four. Ngunit ang magandang balita ay, at papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan. Hindi na rin magkakaroon pa ng pagdadalamhati, o ng pagtangis man, o ng kirot man, sapagkat ang mga unang bagay ay lumipas na. Isang maluwalhating buhay na walang hanggan ang ipinangako ng Diyos sa mga maliligtas. Hindi maaabot ng isip ng tao ang kaluwalhatian at kagandahan ng paraisong inihanda ng Diyos para sa mga nagmamahal at sumusunod sa Kanya. Saang grupo ka kaya makakasama sa araw na iyon, kaibigan? Kung dumating na ang araw na iyon, huli na ang lahat upang lumipat ng panig. Ang tanging kasiguruhan na ikaw ay mapapabilang sa mga banal ay ang pagpapasakop ng buong puso at buhay kay Jesus ngayon at ngayon mismo. Kung nais mong ibigay ang lahat, ang iyong buong buhay kay Jesus, maaari kang lumapit sa Kanya sa panalangin. Kung ikaw ay may suliranin sa iyong buhay, dumalangin sa Kanya at ikaw ay diringgin. Kung ikaw ay may masamang ugali na nais mong mapagtagumpayan, idalangin mo. Nakikinig si Jesus. Sumasagot siya sapagkat mahal ka niya.